Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. For today's video guys, meron pong isang creator na nag-message sa atin regarding dito sa kanyang monetization status. Ito po si Ma'am Chris. So yung na-encounter niya is monetization or your content isn't earning money. Under siya ng monetization status. So, ito po, masasabi ko na ito is minor na ano lang, na problem sa inyong monetization kung kayo is monetized na. So, meron tayong dalawang option dito. Pag-uusapan natin kung ano ba yung best way na pwede kong i-suggest sa inyo. So, eto, na experience ko din to, kamakailan lang, nag-post tayo ng mga content. So, possible ito ay dahil sa mga nature ng video natin. That's why nagkakaroon ng violation katulad nito. Ayan. So, yung issue, hindi ko alam kung ano yan mismo dito sa video niya, pero makikita natin yan sa notification. Ayan, yung issue. Pag clinic natin yan kasi meron dalawang option. Again, number one, pwede natin i-appeal yung specific link, or number two, pwede natin i-delete. So, I suggest kung merong ganitong nag-appear sa inyo na violation or monetization status na ganito, i-delete nyo na lang kaagad. Huwag na kayo manghinayang kung meron siyang million of views dahil apektado po yung inyong visibility or yung inyong o yung healthy status ng inyong page or ng profile. Mostly kasi, eto na-encounter ko, sa profile to nangyayari. Sa page, wala pa ako na-encounter mismo personal sa mga pages ko, wala pa. Last time, nag-post ako regarding sa mga current issue ng ating bansa, and siguro no, isang reason kaya nagkaroon ng issue dahil talagang yung nature ng video bawal, 'di ba? Or medyo sensitive. So ang gagawin ni Facebook diyan, merong options na i-take down mo or ipapakita pa rin ni Facebook 'yan. Yun nga lang, meron siyang blurred, naka-blurred yung video. Para siyang may notification, kung kayo is viewers, i-click nyo muna yon na kailangan nyo siyang i-click para ma-view nyo yung video. Kumbaga, under pa rin siya ng community standard violation. So, ang tanong, apektado po ba lahat ng monetization tools? Hindi po. Apektado lang po itong mga video na to. Ayan. Nabu-view pa din siya or napapanood pa din siya. Yun nga lang, walang earnings. Naka-freeze yung ano dito, yung earnings dyan. So, walang kikitain niya kahit umabot pa yan ng 10 million of views. Okay? So, ang option is i-delete. So, ito yung sinuggest ko kay Ma'am Chris. Sabi ko, huwag na siya manghinayang dahil kung i-appeal pa niya, pwede naman. Yun nga lang, tatagal. Tumatagal siya ng ilang linggo. Or mas matagal pa. So, eto na yung status niya ngayon nung inappeal namin. Ito nga pala si Ma'am Chris. Pwede niyo po siyang i-follow, ano? At least, ayan. Pwede kayo magtanong sa kanya kung bakit siya nagkaroon ng ganitong issues. Ayan. So, ang dami nagme-message sa akin, guys. Pasensya na hindi ko talaga ma-accommodate yung iba. So, sabi ko, delete all. Ayan. And after po niyang ma-delete, eto na yung status ng kanyang profile. So, bumalik na sa dati. Monetization status, your profile is earning money. So, hindi naman totally affected. Ito po yung pinakamabilis solusyonan na problem sa ating monetization. If meron namang mga unresolved issues, possible, yan naman ay makikita nyo sa business suite kung ano yung mga video nyo na merong copyright or merong warning na kulay red. So, sa next video, pag-uusapan din natin yan. So, ano yung masasuggest ko para maiwasan nyo yung mga ganito? Unang-una, no, meron tayong ginawang video regarding dito sa mga sensitive na content na hindi dapat natin i-upload kay Facebook. So, panoorin nyo po after this video. So, marami po yan eh. Actually, marami siya na kailangan nyo malaman, lalo na ngayon, naghihigpit si Facebook regarding sa mga content na pinoproduce ng isang creator. Dapat maging maingat tayo. And ito po yung video na yun, guys. So, papakita ko sa inyo. Punta lang kayo sa inyong YouTube, tawag dito, YouTube application. Search nyo lang po yung ating, ano dito, ating YouTube channel. Ayan, The Homebase Edit. Ayan. So, ito po yun, guys. Meron siyang 167,000 subscriber. So, nag-upload tayo dito everyday ng mga current issues regarding sa monetization and yung mga solusyon ng mga kailangan nating gawin para bumalik yung ating mga monetization. So, ito yon yung pinaka-latest natin kahapon, in-upload natin. So, panoorin nyo ito, yung mga hindi dapat natin i-upload. Ito yon. Ayan. And then, naglagay po ako dito ng link sa may description. Yung iba kasi nalilito, hindi nila alam kung saan yung link, no? Ayan. Ito yung article, nilagay ko din po dyan. Hinaan ko lang to. Oh, post ko muna. Ayan. Ito yung article. Pag clinic nyo po tong article na to, mare-redirect kayo sa third-party browser. Ayan, ito yung community standard na pwede nating basahin for the meantime kung meron kayong free time. Para at least before tayo mag-upload, aware tayo so, kung ano nga ba yung mga dapat nating i-upload na maiwasan natin yung violation. Meron dito under authenticity, safety, privacy, dignity. Ito naman yung community standard. Bakit kailangan talaga natin maunawaan yung community standard? Our community standard apply to everyone.
all around the world and to all type of content including AI-generated content. Alam niyo naman, pati AI sinama na dyan ni Facebook. Ito yung mga content na hindi talaga ina-allow ni Facebook. Ito, yung content that require additional information or context to enforce on. Content that is allowed with a warning screen. Ito nga yung sinasabi ko kanina, meron siyang warning screen, para siyang naka-blurred. Kapag nag-appear sa wall nyo, meron kayo option doon na i-view or i-skip. Content that is not allowed but can only be viewed by adult age 18 and older. So meron siyang mga restrictions sa viewers or sa mga followers nyo. Okay? So medyo marami po ito. Ayan, basahin nyo. Ito yung mga example ng mga content na posibleng ma-flag or magkaroon talaga ng violation. Ayan, coordinating with harm, promoting crime, dangerous organization or individual, fraud, scam, deceptive practices. Ayan, restricted goods and services, violence and incitement. Ayan, adult, ayan, basahin nyo na lang, bullying and harassment, marami pang iba, child exploitation, marami pa. Guys, di ba? Ang dami. So, ito yung mostly automatic to ha, kapag po na-detect to ni Facebook, i-take down kaagad yung video nyo. Ibig sabihin, wala na tayong makukuhang link doon. Iba kasi yung pag-appeal doon sa nauna nating pinakita kanina. Meron pa ring link yon na pwede nyo i-copy para ma-appeal kaagad. Pero kapag community standard, automatic deleted kaagad ni Facebook yan. Okay, kapag wala tayong ginawang aksyon, tumatagal siya ng 6 or more than a year. Ganong katagal yung violation. So, napaka-importante na malaman po natin ito. And, yun, sa atin din naman yun para maiwasan talaga yung mga ganitong mga violation. Pero kung ganito lang naman yung na-receive nyo, yung yellow warning lang, hindi pa siya red, ibig sabihin, kumikita pa rin yung iba yung video. So, kailangan nyo lang talagang i-delete yung mga content na nauna nyong na-upload. Ayan, para bumalik ulit sa ganitong status. Okay? So, for now, maraming salamat. Nag-update lang po ako ng mga kaganapan ngayon kasi ako din, nagkaroon din ako nito ilang week ago lang dahil nag-post ako ng mga current issues sa wall ko. So, possible na report or meron talagang nalabag yung video na yon. So, ganun pa man, dinelete ko na lang kahit nag-earn pa siya ng 3 million views sa loob lang ng isang araw. So, wala tayong option kundi i-delete siya. Okay, maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the bell icon para pag meron tayong mga next upload, manonotify po kayo kagad. See you again sa next video. Bye-bye!